Hello, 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 hello. Good morning mga kabaklas. Ayan, magbibilang si Baklas T V Channel ng barya. Mga kabaklas, bali ano, ah, kailangan natin mag-ipon ng barya para ah, sa mga pangangailangan ng mga maliliit na mga pangangailangan ay mabili natin. Magbibilang po kami ngayon ng barya, mga kabaklas. Shout out. Ayan, mag-almusal na tayo. Ayan, marami oh. Ayan oh, marami. Magbibilang si Baklas T V Channel ng barya. Ah, bali, inipon niya to ah, para pambili ng diesel araw-araw. So, hindi masama, thank you Lord, hindi masama pala mag-ipon ng mga barya para maabil natin, mabili natin ang pang-diesel. Ayan. Kasi, alam niyo man ninyo ang trabaho ni Baklas T V ay nasa field. Ayan, kailangan may diesel ang sasakyan. Mahirap maubusan ng diesel pag malayo ang area namin. Lalo na pag nakarating kami ng bukid. Ayan, shout out mga kabaklas, shout out. Good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Shout out, shout out, shout out. Ayan mga kabaklas, ayan. Ah, maraming maraming salamat sa aking mga ah, viewers, sa aking mga followers, mga non-followers, mga likers, mga engagers, sa inyong pong pagtitiwala kay Baklas T V Channel na lagi kayo nandyan. Saan man sulok ng mundo, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Ayan. Shout out, shout out. Mag-almusal na tayo. Ah, nagpapasalamat din ako kay Lord na nagkaroon kami ng blessings, umulan. So, hindi ngayon kami nakabalabas. Ah, wala kaming labas ngayon kasi nga malakas ang ulan. So, naibsan po ang ating ano, ah, mga ano, mga paglalakbay, paglalakad na sobrang mainit. Ayan, mga kabaklas. So, nandito kami, nagbibilang kami ngayon ng barya. Nakita ninyo, oh, mga kabaklas. So, maraming maraming salamat sa inyo, mga kabaklas. Maraming maraming salamat sa inyo. And, uh, good morning, good morning. God bless po sa inyong lahat. I love you, I love you, I love you. That's all. Thank